Si Miss Hazel, nag-comment siya about dun sa panaginip na paru-paro, pagtulong. Comment niya, hindi pa din makatiis, hindi makatulong. Siguro isa tong taong to na mahilig tumulong at hindi makahindi. Alam mo, I feel you. <laughs> Napakaraming taong natulungan na sa bandang huli mapapaisip ka kung nagkamali ka bang tumulong ka. May mga taong kaklose mo pa, best friend mo, mga taong tinuring mong pamilya na dahil tinulungan mo at kailangan nila, masisira yung inalagaan yung pagsasamahan, yung nabuong tibay ng pagkakaibigan ng dahil sa pagtulong. Laging ko tinatanong yung sarili ko ngayon na hindi ba dapat laging tumutulong sa iba? Dahil binibigyan natin ng chance yung mga tao na akala nating matino, akala natin pwede nating maging sandigan hanggang tumanda tayo na masira dahil sa tinulungan natin sila. Hindi ko sinasabing huwag tumulong, pero mapapatanong ka talaga sa sarili mo kung bakit ganon. Sa experience ko habang tumatanda ko, meron akong mga taong halos tawagin ko ng best friend. Hindi ako pala kaibigan na tao. So itong mga piling taong ito, simula bata ako, middle age, hanggang sa tumanda ako, mga taong alam mong buo yung tiwala mo. At dahil sa buo yung tiwala mo at tinuturing mo na silang pamilya at hindi iba, tinutulungan mo sila kapag nahihirapan sila. Kasi tayo yung meron at alam natin na pag tayo yung wala, nandyan din naman sila para tulungan tayo. Pero maniwala ka sa hindi, lahat ng mga taong tinuring kong loyal friends, wala na. Pinakadahilan ng pagkasira namin ay dahil pinili kong tumulong. Ngayong limitado na ang pagtulong ko sa iba, lalong-lalo na yun sa mga kadikit natin, wala nang sakit. Kasi natuto ka na eh. Natuto na tayo. Pagpaulit-ulit sa iba't ibang mga taong pinagkatiwalaan natin, mauubos tayo. Kaya ngayon, pag may tutulungan ako, yung mga tao na lang na hindi ko kilala. Kasi mas masakit kapag tinarantado ka yung mga taong buong pinagkatiwalaan mo. Nakala mo, kapatid mo hanggang dulo.